Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay ibabahagi ko sa inyo ang five ways to get Eden Coins dito sa Ragnarok Origin. Okay, so napakarami na natin pinagkagastosan ng Eden Coins dito sa game. Pang-upgrade, enchant, pambiling pot, pang-clear ng feathers, pambiling converter, ang dami! Namumulubi na ako. At alam kong kayo rin. Sobrang hirap makakuha ng Eden Coins to the point na natatambak na lang yung materials natin pang progress. Kaya nandito ako, si KingWawa, para ibahagi sa inyo ang limang paraan para makapag-ipon tayo ng Eden Coins. Dahil sa gantong problema, eh sino-sino lang naman ba ang magtutulungan? Siyempre, tayo-tayo lang din.
Ah, stop!
So wag na natin patagalin pa. Simulan natin sa number one, sell cores and accessories. Mostly sa atin ay hindi ito napapansin, at yun ay, every time na magdi-dismantle ka, eh meron siyang fee. Kagaya nito, pag dinismantle mo ang isang accessory, eh kailanganin mong gumastos ng fifty K Eden Coins. At mas madami ang i-dismantle mo, eh mas malaki din ang malalagas sa'yo. So what I suggest, eh isell mo na lang siya kaysa i-dismantle. Dahil bukod sa hindi mo na kailangan magbayad ng fee, eh may makukuha ka pang Eden Coins, ten K each. Pag dinismantle mo kasi ang no-slot accessories, eh kakarampot na metal lang naman ang ibibigay sa'yo. Kaya I suggest na i-dismantle mo lang eh yung mga slotted axe dahil yun lang naman ang nagbibigay ng maraming metal. And also, yung puting cores. Although wala namang fee pag dinismantle mo siya, eh pwede mo pa din naman siyang ibenta for ten K Eden Coins each. And usually, di natin napapansin pero sobrang dami natin nakukuhang ganito. Wala din naman tayong binibili sa Cogwheel Shop eh. Lubricants lang, if you know what I mean. Kaya be wise and sell your cores and accessories. Number two, grind wisely. Isa lang naman talaga ang dapat na tanong dito, at yun ay kung saan ka magagrind para makakuha ng maraming Eden Coins. Ang sagot ay depende sa level mo, dahil ang habol natin dito is yung drop rate ng materials, accessories, and Eden Coins. Kung may binabanatan kang mobs, eh may makikita kang percentage ng X P gain and materials gain. At para ma-maximize mo yung Eden Coins na pwede mong makuha every grind, eh dapat sa one hundred ten percent ka lang magfa-farm. So pag pinindot mo yung guide, Monster Archive, Loot, then question mark sa tabi ng materials gain, eh makikita mo yung percentages ng mobs, depende sa level mo. So nakalagay dito, kapag ang level ng monster na ikikill mo eh mas mataas sa'yo ng one to ten levels, one hundred ten percent ang X P and materials gain nun. Pag eleven to fifteen levels naman na mas mataas sa'yo, eh one hundred percent na lang. At palayo ng palayo ang gap, pababa din ng pababa yung percentage ng X P and mats. At eto, kapag mas mababa ang level sa'yo ng mobs, kahit one level lang, eh one hundred percent na lang kaagad siya. So ang option mo lang talaga is yung mobs na mas mataas ang level sa'yo. And in my case, since level ninety-seven na ako, eh sa Raydric ako nagpa-farm na level one oh five. At dahil eight levels ahead siya sa akin, eh one hundred ten yung X P and materials gain. Ginagrind ko din kasi yung P T ng Raydric card. Two birds in one stone, ika nga. And bonus tip lang, always use Lucky Candy para mas madaming mats ang malu-loot mo sa M A. And ang pinaka-importante, ang times three speedy candy. Sobrang simple lang ng logic nito. Mas mabilis maubos ang combat time, eh mas onti ang pots na magagamit mo. And mas onti ang pots na magagamit mo, eh mas makakatipid ka sa Eden Coins dahil hindi mo kailangan bumili ng marami. Kaya lagi niyong tatandaan, baliwala ang pag-iipon mo ng Eden Coins kung grabe ka namang gumastos. Number three, sell materials. So, saan ba dapat natin isi-sell ang materials? Strictly, sa trade lang. E Wawa, paano naman kung full stock sa trade? Pwede bang ibenta na lang sa N P C? Hindi. Dahil sobrang laki ng difference sa presyo ng N P C at trade. Gaya neto, pag binenta ko siya sa N P C, eh three twenty K lang. Pero pag binenta ko naman siya sa trade, eh one point four M ang halaga niya. Bale times four kung sa trade mo ibebenta. So what I suggest is kung puno na ang stock sa trade, eh every now and then maglapag ka ng paunti-unti kahit tag-iisang daan lang at babaan mo lang yung presyo ng one tick dahil once malagay mo na yan sa stand, eh sure na mabebenta na yan. Mas masipag ka mag-sell, eh mas mabilis maubos yung mats na ginrind mo. And if nafu-full naman ang bag mo dahil madami na masyado yung mats, eh pwede mo muna silang ilagay sa storage. Bawas-bawasan mo lang kada mauubos yung binibenta mo dahil I assure you, pag sinipagan mo lang, kahit gaano pa kadami yan, eh mabibenta mo yan lahat. Number four, buy Eden Chests. Okay, so naniniwala ako sa kasabihang, the easiest way to earn money is to buy money.
Huh?
Ay, wait. Tama ba yan? Basta. So, may mga shops dito sa Ragnarok na pwede kang bumili ng Eden Chests gamit ang ibang currencies. Gaya sa Guild Shop, pwede kang bumili ng tatlong medium-sized Eden Chests, one hundred Guild Country isa. Sa Union Shop naman, ganun din. Tatlong medium-sized Eden Coins na tag seventy-five Union Coins isa. Sa Academy Store naman, limang medium-sized Eden Chest yung pwede mong bilhin sa halagang fifteen Academy Coins isa. Sa Pass Shop din, may Eden Chest and Eden Pouch na binebenta, kaso maliit lang ang bigay. And ang pinakamadaming mapagbibilhan ng Eden Coins is a special offer. Limang Eden Chest Large na nagbibigay ng two M, sixteen yans isa. At forty na Eden Pouch Large naman na nagbibigay ng one M, seventeen yans isa. At ang limit ng lahat ng to ay nagre-reset weekly. Kaya kung balak mong mag-ipon ng Eden Coins, eh huwag mo silang kalimutang bilhin palagi. And dagdag ko lang, from time to time, eh may mga boxes, barrels, and chests na nagsuspawn sa iba't ibang maps. Gaya dito, sa Prontera. I-interact mo lang sila dahil may makukuha kang Eden Coins for free. Although, konti lang naman ang bigay, eh sino bang may ayaw ng libre?
And last but not the least, number five, sell blueprints and cookies. Okay, so yung puti, blue, and green blueprints, eh wala na tayong paggagamitan yan since Divine Armament na yung gamit natin. So matik, dapat ibenta mo na yan lahat sa N P C dahil kung marami kang ipon na blueprints, eh malaki-laking Eden Coins ang makukuha mo. At hindi lang yung limitado sa lower level blueprints dahil kahit ang Divine Armament blueprint, eh pwede mo ring ibenta since hindi naman ganun kalaki ang kailangan mo para mag-upgrade ng seasonal stats. At eto, sigurado akong marami sa inyo ang hindi to alam at yun ay pwede mong ibenta yung cookies. At kung hindi mo pa to nabebenta dati, eh for sure, sobrang dami mo ng ganyan sa bag mo. Hindi mo kailangan manghinayang dahil hindi mo naman yan lahat magagamit since sixty lang per week ang pwede mong ipakain sa mount mo. Kaya imbes mapanis yan sa bag mo, eh ibenta mo na lang sa N P C dahil malaki-laki rin ang kitaan dyan. So, yun. Itong limang to ang alam kong pinaka-reliable na pagkukunan natin ng Eden Coins. Pero kung ipoprogress mo talaga yung karakter mo, eh hindi pa rin to sapat. Kaya ang dapat natin gawin, sa ngayon wala eh. Pero every time na may event na nagbibigay ng Eden Coins, eh i-maximize natin siya palagi. Gaya nung Tower Tower event nung nakaraan, nakaka fifty M Eden Coins ako dun palagi. And sobrang laking tulong niya para hindi mahinto yung progress natin. And kung may alam pa kayong source ng Eden Coins na hindi ko nabanggit, eh please share it sa comment section sa baba. Tulungan natin yung isa't isa dahil magiging useful yan especially sa mga new players na gustong humabol at matuto mag-Ragnarok dahil kung wala yung mga bagong players, eh unti-unti na tayo mauubos. So yun lang muna sa ngayon. I hope you liked the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching. If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.